Hi mga kabesobes! Kumusta po ulit sa inyong lahat? To this vlog, ituturo ko po sa inyo kung paano ang magpa-apostille ng mga documents natin. So anyway, doon po pala sa magpapa-apostille ng inyong mga PSA certificate, kailangan po na magdala na kayo ng inyong mga live birth na galing sa local register kasi yun po yung hinahanap nila pag malabo ang PSA certificate. Kagaya nito yung sa akin, no? Ang labo. Pakita ko lang po sa inyo. Ayan, ang labo po ng PSA certificate ko. Sa inyong mga munisipyo, doon po kayo kumuha ng live birth nyo. Tas, kasi kailangan yun. Tapos, ipa-xerox nyo pag nagpa-apostille kayo ng inyong PSA certificate para po ma-apostille ang inyong certificate. At kailangan po talaga na maganda yung or okay yung QR code nun kasi scan nila yun dun sa DFA. Pag mali po yung nakalagay na info dun, ibabalik po sa inyo ni DFA yung inyong PSA certificate at kayo po ay babalik doon sa PSA at ipaayos nyo po yun. Ang dami ngayong nagkakaproblema dahil dyan. Akala ko ako lang yung may problema sa QR code kasi nung binasa sa DFA yung QR code, mali po yung info ng mga nakalagay doon. So, kailangan kong kumuha ulit ng panibagong PSA doon mismo sa office sa may Ayala Mall, Manila Bay. Doon po ako kumuha isang, siguro 1 hour lang ako doon. Mabilis lang din naman ang pagkuha. Tapos, maire-release na kaagad sa inyo. So, ayun po. Tapos, saka nyo ulit ibalik doon sa DFA. At yun, 2 araw lang yung processing, 200 plus. Kung gusto nyo ng regular, nasa 100. 5 days po yun. 5 days working days. Ito na po pala yung itsura ng aking PSA apostille. Oh. Yan. Hindi ko na kailangan pakita lahat. May QR code eh. Joke. Tapos, inaantay ko na lang yung aking marriage certificate saka CENOMAR na pina-apostille kasi niregular ko yon. So, darating yon mga Wednesday pa. Tsaka ko, kumpleto na yon. Tatlong pina-apostille ko. Isa ito, tsaka yung dalawa pa. So, bali tatlo documents yung pina-apostille ko po. I-register nila yung marriage certificate, tas yung visa mo, yun, yung family unification visa.
Para makapunta tayo doon at makastay sa kanilang lugar ng medyo mahaba-habang panahon. So, yun lang guys. Sorry kung hindi nakapag-upload ng medyo madalas. Kasi ako din yung nagbabantay sa aking cute na pamangkin. Tingnan nyo, natutulog. Oh. Yan. Wala kasing mami dito nagtatrabaho. So, ako din yung nagbabantay sa kanya. Kaya wala halos oras mag-vlog-vlog. Ngayon lang kasi medyo mahaba yung tulog niya. Sa gabi talaga walang tulog. Pero okay lang. Kaya naman nan. Kaya ko naman. <laughs> Ayun guys. So yun lang ya guys. Kung sino po yung magpapa-apostille dyan ng inyong mga PSA, siguraduhin nyo po dala nyo ang inyong, siguraduhin nyo po na dala nyo ang inyong live birth from local registered office. Tapos ipapa-xerox nyo na po yun kasi pag malabo ang inyong PSA record certificate, i-request ng DFA na mag-a-apostille ang inyong live birth para makita po nila. Tapos po dapat bagong kuha yung inyong PSA kasi ini-scan po nila. Minsan hindi nila nababasa, o minsan naman mali-mali, may mali sa QR code nyo. Ipapabalik po yan sa PSA office. Kaya dapat po bagong kuha nyo talaga tsaka nyo ipa-apostille. Ako nakadalawang kuha ako, sayang din. Yung online ko nasa 400 plus yun. Pagkuha ko ng PSA certificate ko kasi in-online ko nga para mas maganda, madali, para hindi na mahirapan, in-online ko. Nasa 400 plus. Tapos yung pinaulit sa akin kasi mali yung QR code, nagbayad ako ng 145 doon mismo sa PSA. Pero mabilis lang po siya. Mabilis mo lang makuha, tapos okay na. Yan yung kagandahan pala pag ikaw mismo pumunta ng PSA office kasi makukuha mo agad-agad at saka mo siya ipa-apostille ng parang ganito mo siya nakuha today or bukas, ipapa-apostille mo na siya, mas maganda. Kasi after ko na kumuha ng PSA ko, dumiretso agad ako sa DFA mula dun sa, malapit lang kasi, sa may Asiana po kayo pumunta. DFA Asiana, mabilis lang po doon kahit na yung aking passport, doon po ako pumunta at kumuha ng aking passport. Ang releasing nila po ay doon sa Double Dragon, papuntang MOA. Malapit lang po yun, diretsuhin nyo lang yung DFA. Diretsong lakad lang. Tapos, ayun, makakarating na kayo doon sa Double Dragon. Doon yung releasing nila, pati yung mga inapostille na documents. Doon yung releasing nila sa Double Dragon mula DFA Asiana papuntang Double Dragon.
So, yun lang guys. Sana sa may mga gustong magpa-apostille dyan, makatulong po ito sa inyo. Thank you guys. Thank you for watching. Until next time.